Sa number 2, sa Kabangkalan City, masobra sa 3,000 ka mga persona ang nag-evacuate bangod sa mabunok na ulan kagpagbaha. Tubig sa Ilog Hilabangan River sa Barangay Kabugaw nang inbalasihan sa mga pumuluyo kung kinahanglan nga mag-evacuate. May report sa Romeo Subaldo. Kagabi, halos kalabana na katutok sa levels ng tubig sa may ilog Hilabangan River sa barangay Kamugaw sa Kabangalan City matapos nga mag-awas ang tubig dire. Sunod sa mga residente, ini ang balasayhan nila kung kinahanglan nga mag-evacuate, kung maglapaw ang tubig sa suba, nagabaha naman sa pila ka bayan sang syudad. Tanan nga mga tanan nga mga sanan nga mga tubig sa bukid diri pa ni Si Sito Lima, taga-barangay Bagroy sa Ilog, nagabiyahe siya sa tricycle Naghapit siya makadali sa suba, nagliilikon pa rayon na ang pagdubo sa levels ng tubig. Nagtahaw naman abi ang ulan subong adlaw. Tagay ilog ka pa? Sa sarap ng ilog. Pag Ikaw e yung magsaka ni tubig, prepara na ka mo tunasun. Oo. Oh, prepara rin. Eh. Oh. Kaya e kung kaso nga maglaku, kaya sa magawas, di awas magsamon. Pero hindi sa amon. No? So pati tagay ilog ka pa, tayo ko suba. Kung magtaas din, taas mo ito sa pimo oh, na. oh. oo. na. Sa kilid sang Taytay, kung saan inahamtang ang ininga mga signages, nagaidas ang mga kapihan. Si Dick Harjo, wala anay nagbukas ang iya kapihan, nagsulod ang tubig baha sa ilang nga pwesto, gani ginakinahanglan pa nga ipasaka ang ilang nga mga gamit. Halos wala naman sila tinulugan sa pagwahig bilog nga gabi sa mga puno para hindi magkato sa ilang nga pwesto. So, paano sa sa? Tipo lang ulat pa ka mga magtaho. Ang bantayan mo kitsa no, kay Nag. Basi pala may mga dagko ka ka. O yung napakad to, dahil mo sa... Sa muna muna ni Pantay, kid. Kaya tayo para may hindi na madami. Pero may mga katupad siya ng mga kapihan na nagbukas kagpuno sa mga customer. Business as usual na. Ining signage sa likod ko, no, na... Makita natin usually sa Facebook, hindi siyang kung kinahanga na mag-evacuate sa mga pumuluyo. Kung maglabot sa red, kun sa Goa sign kinahanglan na nila mag-evacuate pangod nga magawas diran tubig magatuga na ini sa pagbaha diri sa Maya proper sa Kabakalan City kag as well sa Ilog man sa karon kita mo mihara na sa mga makita pa ang nine ka steps no but sili na kita sa tunga tunga sa dalom sini may 11 pagid ka mga steps nga hindi lamagitan tungod sang tubig baha Si Jonathan Felicia masako sa pagbalik-balik diri sa kagabi para magliili sa water level sa suba Kunyara na ini sa red nga linya, nakahibalo na sila sa dapat nila nga himuon. Huwag sa lingon maglapaw na natin eh. Huwag akong himo siya eh. tama na. Ito kong maglapaw, dito na nilirikha sa inyo. O, magmuna na. Sa unhan nga suba, amun naman ang Talubangi Bridge, nga guluwaan sa tubig pa baybay. Pati kasapatan, ginsay loanay para hindi malumos matapos maglapaw ang tubig sa Taytay. Eh, dakot ang tubig ko sa proklos na. Hindi uh, nalabot, nalabot na, na ang mo natin mag Kung mag basta mag, kung saka -saka tubig, hmm, sa katubig, As of 9 a.m. kay Inasang Aga, 606 ka mga pamilya o 3,057 ka mga persona ang nagapabilin sa 24 tanan ka mga evacuation center si sa Kabangkalan City bangod sa wabunok ka ulan kagbaha dala sa hangin habagat. Kalabanan din sa ila sa Kabangkalan City Cultural and Sports Center temporaryo nga nagtener. Isa lamang ang Kabangkalan City sa mga LGU na tamaan sa buo sa ulan sa Southern Negros dalasang hangin nga habagat.